Ang presidente po ng Pangasinan Federation of Irrigators Association Incorporated. At uh, pabati muna po natin si Sir Juanito Español na nasa linya po natin. Sir, good morning po. Pagbati po ninyo sa mga tagapakinig, taga-subaybay po natin.
Uh, sa lahat po ng taga-subaybay ng R M N, uh, maraming uh, salamat po. And then uh, good morning sa inyo lahat. Mabuhay po kayo.
Opo. Sir, uh, unahin ko po, ano po ang totoong estado at kalagayan po ng uh, mga miyembro po natin, uh, uh, particularly dito po sa usapin po ng mga magsasaka at uh, syempre itong mga sa irrigators po, uh, Sir uh, Juanito.
Uh, ang kalagayan namin ngayon, sir, at uh, uh, sabihin ko po ang totoo, medyo kalunos-lunos ang kalagayan ng ating mga magsasaka.
Mhm.
Unang-una, bagsak ang presyo ng ating palay. Uh, alam po ninyo, ang ating palay, Uh, ang aming production cost eh, umaabot ng thirteen to fifteen pe, uh, pesos per kilo to produce a kilo palay.
Mhm.
Pero ang presyo po ngayon ay eight to ten ang presyo palay. So hindi pa umabot sa ating production cost, luging-lugi yung mga magsasaka.
Mhm.
At saka karamihan po ng ating mga magsasaka, ninety-five percent ng ating mga magsasaka ay mga tenant farmer yan. So magbibigay pa ng kanilang one-fourth produce sa kanilang mga amo. So wala po talaga, uh, kawawa yung mga magsasaka natin. Pangalawa, itong mga nangyayaring kalamidad. At uh, uh, binaha po ang ating mga kwan ngayon, yung ating mga pananim, ang laki na ng ating mga damage.
Opo.
Dito sa aking area, sa Sinucalan, Santa Barbara, mayroon pa tayong kwan dito, sir, yung mga supposed to be aanihin ngayong linggo o nung nakaraang linggo.
Mm. Mm.
Pero wala na, inani na ng, ano, ng uh, tubig.
Opo, uh, actually nung pinuntahan din po namin ang Western Pangasinan, may mag-asawa po kaming nadatnan po doon na uh, uh, sinasalba pa nila yung pong uh, mga palay na hindi pa nila natanim. Pero ang uh, kanilang fear, dahil uh, halos uh, magdadalawang linggo na lubog na yung kanilang palayan, eh luging-lugi. Um, sa pananaw po ninyo, sir, naging sapat po ba yung pagtutok po ng administrasyon ni P B B M sa sektor po ng irigasyon at na, ng agrikultura?
Sir, real talk po.
Opo.
Sa irigasyon, wala kaming problema sa irigasyon.
Mm.
Maganda ang ating patubig.
Mhm.
Uh, lahat ng mga uh, nire-request namin, halos lahat na ibibigay yan. Wala tayong problema sa patubig.
Mhm.
Ang problema natin sa D A, uh, medyo mabagal ang response.
Mm.
Mabagal ang... Uh, actually, hindi namin kailangan ng ayuda, sir.
Mhm.
Ang farmer hindi kailangan ng ayuda. Basta nasa tamang presyo lang ang aming mga produkto.
Mhm.
Yun lang po.
So yung ating pong ah, ang kinababahala niyo po dito, yung tuloy-tuloy na pagbagsak po ng ah, presyo ng ah, ah, bigas ah, at ah, yung pong ah, binabarat na presyo po ng ah, palay, ah, Sir Juanito.
Yan, sir, ang talagang pangunahing problema, yung pinabarat masyado ng mga traders ang aming mga pa, mga palay.
Mhm.
At pagdating naman sa N F A, pagka lumapit ka naman sa N F A, ang laging sinasabi, puno na yung bodega.
Mhm. So ito po ang ah, talagang ano po no, ah, binabanggit po nila. Pero e- eto po, ah, ah, ano po sa palagay ninyo ang ah, dapat na gawin na po dito ng ating Pangulo, intervention po talaga dito? Kasi with the remaining years po ng Pangulo, ah, sa palagay ba ninyo feasible pa, mahahabol ba itong ah, pag-address sa mga problema natin na ito?
Sir, kaya pa, basta uh, gawin lang nila yung kanilang trabaho. Uh, unang-una sana, i-repeal na yung ano, i-repeal na yung uh, rice tariffication law.
Mhm. Mhm.
Pangalawa, yung kwan, sir, uh, uh, sana yung uh, taripa, babaan nila yung taripa, babaan. Ibalik nila sa dati kasi yung taripa, sir, sa mga imported rice, dati thirty percent yan, thirty percent.
Mm. Opo.
Ginawa nilang fifteen percent. So, sino ang nakinabang doon sa twenty percent na inalis na taripa?
Mhm.
Yung mga importer. Hindi naman nakinabang ang taong bayan dyan. Yung importer, ang kawawa yung magsasaka. Kasi sa pagbaha ng mga imported rice, uh, bumagsak ang presyo ng palay.
Mhm.
So, uh, sana sir, i-review nila yan na mabuti yung rice tariffication law at saka itong uh, pagbaba ng taripa.
Mm. Eh, dun dun po sa usapin po nitong, ah, si binabanggit po ninyo na importation, ah, ngayon po para ma-stabilize itong, ah, presyuhan daw kuno, eh, ah, kailangan mag-angkat ng mag-angkat ng, ah, presyo ng bigas, lalo na yung kanilang mithiin na na bente pesos ang, ah, bigas. Ah, Sir Juanito, ano po ang, ah, reaksyon po ninyo dito?
Yung twenty pesos na bigas, ang totoo niyan, sir, binili yan sa, binili ng N F A yan sa mga traders.
Mhm. Mhm.
Ah, hindi sa mga farmer yan nabili yung yung uh, uh, yung bigas na yan nanggaling sa N F A. Si N F A bumili ng palay na twenty-four pesos ang kilo.
Mm.
Ngayon, giniling nila, ginil yung ano, And then ibinigay sa Department of Agriculture para ibenta ng twenty pesos na bigas. Heavily subsidized po yun.
Mm.
Ah, hindi po yun totoo na talagang ah, ah, yung talagang sinasabi natin na ah, dahil sa merkado o yung normal na presyuhan sa merkado. Hindi po, heavily subsidized yan.
Mm.
Binili mo ng twenty-four na palay, ibibenta mo ng twenty pesos na bigas.
Mm.
Ah, wala sa logic eh, wala sa logic. And then, ang totoo naman, very minimal ang nakikinabang dyan. Ah, kunti lang sa population natin, hindi general public.
Mm. Mm.
So, ako lang yan, heavily subsidized yan, hindi general public ang nakikinabang, sir.
Opo. A- ano po ang epekto po nito sa inyo bilang isang ah, local farmer?
Iyon ang naging epekto. Ang laki-laki ng epekto sapagkat uh, ang sabi ng mga trader, bakit kami bibili ng mahal na palay, eh, twenty pesos na ang bigas ngayon?
Mhm.
Na hindi naman totoo. Pumunta ka sa merkado, sa palengke, ah, wala ka naman makikita ng twenty pesos na bigas. Sa Pangasinan ba may nagbibenta ng twenty pesos na bigas? Parang wala eh.
Mhm.
So kung mayroon man, ang sabi nila sa Metro Manila, mayroon, pero ilang outlet? Ah, fifty-two outlet ata yung sinasabi nila, or uh, pagpalagay naman natin two hundred outlet, eh sa lawak ng Metro Manila, makakabili ka ba niyan?
Mhm.
So, ah, totoo, propaganda lang yun.
Mhm.
Ah, pero ah, kami naman, ah, sa mga programa ng gobyerno, suportado namin basta hindi kami maapektuhan ng mga magsasaka sana.
Madihado. Oho.
Or kung ma- o mahi- maapektuhan man kami, yung sana very minimal lang.
Mhm.
Hindi yung kami lahat ang sumalo ng problema.
Mhm. Correct. Ah, bukod pa diyan na uh, Sir Juanito, correct me if I'm wrong, pero isang problemang malaki dito ay yung pong ah, mga ano din sa presyo ng mga pataba na ginagamit ng ating mga magsasaka. Isa rin po yan sa nirereklamo.
Exactly, sir. Exactly.
Mhm.
Hindi bumababa ang presyo ng pataba, mas lalong tumataas. Uh, lahat ng mga gamit sa pansaka, foliar fertilizer, pang-spray, pesticides, uh, lalong mas tumataas.
Mhm.
Pero hindi naman namin sinisisi ang gobyerno dyan sa pagtaas ng mga fertilizer kasi alam naman natin yan na yan ay oil-based uh, yan.
Mm.
Kung tumataas ang langis sa merkado sa buong mundo, natural uh, tataas yung uh, mga fertilizer.
Mhm.
Pero sobra naman yung taas.
Parang hindi na yata nakukontrol yung pagtaas ng mga uh, fertilizer.
Mhm. Ma- May mga ilan po, ah, actually nababahala din po yung pong ah, ilang mga sa sektor din po na ah, nagbabanta na ititigil na namin magtanim, ah, parang walang nangyayari. Ah, dito po sa lalawigan po ng Pangasinan, sa mga miyembro po ninyo, may mga nagbenta na po ba ah, dahil sa pagkalugi nila dito po sa mga agricultural land po nila, Sir ah, Juanito?
Uh, dito sa area namin, may mga paisa-isa na nagbibinta ng mga lupa at uh, actually mayroon akong isang farmer na sabi niya sa akin eh, hindi na patataniman ng may-ari kasi i-convert na into ano, residential.
Mhm. Mhm. Mhm.
Uh, sa San Carlos may nakabanggit sa akin na may mga lupa dyan na gusto nila ipaarkila na lang.
Mm.
Kasi siyempre ang, ang relationship ng mga farmer to tenant is kadalasan yan na uh, kung na yan, yung ang kalakaran ngayon parang rentahan na.
Mm.
Pero uh, kwan sir, eh, mas lalong uh, nabibigatan yung mga farmers natin. Actually, kung hindi ka lang tenant farmer, ayaw mo nang magtanim talaga eh, kasi kwan eh, uh, lugi ka.
Mm.
Pero si farmer napipilitan magtanim yan kasi kung hindi siya magtatanim, tatanggalin siya ng tenant niya.
Mm. Okay. Ah, pe- pero dito sa ganitong klaseng usapin, sir, ah, <laughs> medyo nakakabahala ito dahil ah, yung food security nakasalalay dito, Sir Juanito.
Yes sir, at uh, kaming mga farmer, lagi namin sinasabi, suportado namin ang uh, uh, food security program ng gobyerno. Pero sa nangyayari sir, panalangin sana natin na walang mangyaring aberya sa mga rice producing nation tulad ng uh, Thailand or uh, Vietnam, Myanmar.
Mhm. Correct.
Kasi pag nagkaroon ng problema dyan, tulad ngayon, may giyera ang Cambodia at saka uh, uh, Thailand, eh pag tumigil magbenta ng, uh, ng mga palay ang mga yan, at uh, kulang yung produkto natin, magka, baka magaya yung mga nineteen sixties na magkakaroon ng pilahan yung mga tao sa bilihan ng bigas.
May gera. Yeah. Mm. Mhm. So ito ang talagang ah, isa sa dapat paghandaan ng gobyerno and ah, isa sa solusyon dito, Sir Juanito, e patatagin ang ating mga local farmers.
Correct sir, uh, dapat talaga, hindi lang puro ayuda palagi ang kunin nila, ang tutukan nila.
Correct.
Dapat tutukan nila kung ano talaga yung problema, yung talagang very basic na problema ng ating mga magsasaka. Eh siyempre, gusto rin namin na talagang uh, bumaba rin ang presyo ng bigas, pero hindi naman yung at the expense of uh, itong mga magsasaka natin.
Mhm.
Mhm.
Uh, kung mayroon tayong mababang presyo ng palay, dapat nakikinabang yung taong bayan, hindi yung nakikinabang lang yung mga businessman at saka mga traders.
Opo. Pe- dito po sa
So, yun lang ang, ang gusto namin.
Opo. Ah, dito po sa parating po na State of the Nation Address ng Pangulo mamayang hapon, ano po ah, sa palagay po ninyo yung ah, dapat ah, ah, talakayin at bigyang diin ng Pangulo sa kanyang ah, totoong SONA dapat ah, para sa mga magsasaka, in particular para sa mga magsasaka, sir?
Uh, sa SONA, siyempre aabangan namin yan, pero wala naman kaming masyadong ini-expect
Mhm.
uh, na uh, magandang sasabihin. Uh, ang gusto lang namin mangyari, uh, sana tutukan nila yung irrigation development.
Mhm.
Uh, pag na-develop natin yung ating uh, mga, kasi more than one million hectares pa ang uh, dapat uh, pwedeng ma-irrigate pa.
Mm.
So para maakuha ng ating food security. Uh, pag-aralan nilang mabuti yung epekto ng mga propaganda na twenty pesos na bigas kasi yan ang naging punot dulo ng problema namin mga magsasaka. Yan ang ginamit na sangkalan ng ating mga uh, traders, yung mga uh, opo.
Mhm. Traders. Opo, parang parang creating ah, ano no, ah, tawag dito yung pong artificial na pagpapababa sa merkado, pero ang totoo eh hindi naman ganoon talaga ang kalakaran.
Uh, totoo po sir, at, uh, uh, yan nga ang masakit. Uh, ginawa nilang uh, barometer yung twenty pesos na uh, bigas na pagdating naman sa merkado, pumunta man kayo sa palengke sir, mag-iikot kayo.
Okay.
Nandiyan pa naman halos uh, hindi naman masyadong nagbago. Bumaba ng mga dalawang peso siguro ang presyo ng kwan, dalawa, tatlong peso.
Mm.
Compare sa last uh, nung nakaraang cropping na nakabenta kami ng uh, umaabot ng uh, twenty-nine pesos yung dry palay namin. Pero ngayon, uh, hanggang pinakamataas na yung fifteen pesos.
Grabe ang baba, no? At ah, talagang luging-lugi dito. Anyway, panghuli na lamang po siguro, Sir Juanito, um, ah, is, gaano po kahalaga? Ah, ito, bigyang emphasize po natin po kahit na alam natin, narinig na natin paulit-ulit, pero gaano po kahalaga na pahalagahan ng bawat Pilipino, particularly ng gobyerno, ang mga magsasaka sa ating bansa?
At tama po, dapat ang gobyerno tutukan ang kinabukasan ng ating mga magsasaka. Sapagkat uh, tayo ay agriculture country tayo, hindi pa naman tayo uh, industrial country. So dapat talaga tutukan yung uh, at, uh, agrikultura. At uh, Uh, very basic naman yung ano, kung bakit uh, nagkaganito ang mga magsasaka ngayon. Isa lang uh, ang problema dyan, yung propaganda nga ng twenty pesos. Pangalawa, yung uh, uh, rice tariffication law. Pangatlo, yung isa pa, yung A O number sixty-two, pagbababa ng taripa. Uh, yun, yun lang naman ang mga dahilan kung bakit nagkaganito ang buhay ng mga magsasaka uh, sa uh, pagbagsak talaga ng presyo ng ating uh, mga uh, produkto. At uh, hindi lang ano, hindi lang palay, pati yung ating mga uh, mga high value crops. Ang mais natin umaaray yung mga magsasaka natin, ng, uh, yung mga prawn farmers natin. Bagsak presyo masyado, dose na lang ang presyo ng uh, mais.
Mhm.
So uh, sana yun ang tutukan ng ating gobyerno na pag, talagang pagtuunan ng pansin ng gobyerno.
Ayun, okay. So malinaw po yun, no? Talagang ah, dito. Pero ah, <laughs> nung nag-umpisa ang Pangulo, hinawakan niya na ang D A eh. Tapos ngayon may bagong ah, D A secretary. Ah, parang ah, ano pa din, ah, may problemado pa rin na, uh, Sir Juanito.
Uh, correct po, problemado kasi ayaw ko mag-comment kung sino yung nilagay na uh,
Mhm.
D A secretary, pero no- noong first day in office niya, nakausap namin siya mismo.
<laughs> Oo. Mhm.
Nandun kami sa uh, Koronadal, South Cotabato.
Mhm.
Unang-unang araw niya sa opisina, nakausap namin at uh, napakaganda yung mga pinangako sa amin.
Mhm.
Pero hanggang ngayon yung mga pangako ay uh, hindi pa natutupad.
Ayun.
Uh, may, may tatlong taon pa naman uh, sana mapagtuunan ng uh, pansin, uh, matupad na yung kanilang mga pinangako para sa ating mga farmers.
Matupad na. O, eh, ang, eh, ang problema, sir, eh, ang pangarap mo ay pangarap ko mo hanggang ngayon eh. <laughs> Anyway, Sir, Sir, Sir Juanito, maraming salamat po ah, sa inyo pong ano, and uh, hopefully uh, kaisa nyo po kami sa panalangin po na matupad po ito pong mga pinangako po sa inyo, particularly ng Department of Agriculture.
<laughs> Ayun nga, sir.
Ah, eh, sir, kamustahin ko lang yung ah, mga farm to market road dito sa atin na uh, kamusta ito mga project po na ito?
Uh, marami kaming mga request uh, tungkol sa farm to market road. Uh, ang may mandato niyan kasi, mandato ng D A yan, hindi ng N I A.
Mm. Mm. Opo, opo.
Uh, mandato ng D A. At uh, ilang beses naman yung mga nirequestan namin, ilang beses ng uh, ini-inspection, pero medyo mabagal ang implementation.
Mm.
So kailangan namin talaga ng maraming farm to market road, maayos yung ating mga farm to market road para Uh, yun na rin ang magagamit namin na pinaka-solar dryer.
Mhm.
Kasi alam naman natin na yung mga farmer napipilitan na mag-dry yan sa highway na supposed to be bawal.
National, oh, tama. Mm. Mhm.
Bawal kasi ang kung dyan is ang concern dyan, yung safety concern.
Correct.
Pero napipilitan kasi noong nag-mechanized farming na tayo, gamit ang combine harvester, ang palay kasi sir, pag hindi mo naibilad within twenty-four hours, sira yan. Hindi katulad nung dating mano-mano, ang pag-harvest, kahit abutin ng three to five days, hindi masisira yung palay.
Mhm.
Pero ngayon, twenty-four hours lang sir, wala na, sira na kung hindi mo maibilad.
Ayun. Okay. So yan ang pinaka ano po talaga, ah, problema ngayon. Sana ma-address po ito and ah, makarinig po tayo ng good news at hindi lang puro sa salita kundi sa gawa. Maraming salamat, Sir Juanito Español, Presidente po ng Pangasinan Confederation of Irrigators Association Incorporated. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo, sir.
Mabuhay din po kayo sir. Good morning.
Good morning po. Yan, idol. Nako, eh...